Hello guys, good afternoon. Tingnan niyo ang ano namin, oh. Yung sa labas namin, oh. Parang nagdagat na, oh. Nag-umpisa nang magdagat. Malalim na, malalim ang tubig. Oh, ang tubig na yan, galing sa bubong namin. Tubig na yan. Ito ang kanal namin. Punong-puno na. Galing doon sa, ano, doon sa ibabaw. Oh. Yung malalim na. Lord, tama na please. Gusto namin ng ulan, pero hindi lang malakas. Yung katamtaman lang mabasa ay makaligid ang mga halaman namin. Lord, please. Natatakot na ako, Lord. Natatakot na ako. Parang mas lalong lumakas. Mas lalong lumalakas, Lord. Galing dito sa bubong namin yan, malakas ang tubig. Sinara ko na ang gate kasi ano, ito, paano na to? Hindi na ako, hindi na ako, hindi na ako tumuloy maglaba. Kasi ano, punong-puno na yung kanal. Wala nang madaanan ng tubig na pinag, ano ko, pinaglabahan ko. Wala nang madalhan, punong-puno na yung kanal. Kalsada, malalim na.
Paano na? Stop muna tayo maglaba. Parang natatakot na ako sa malakas na ulan. May phobia na kasi ako eh. Kasi dati ano, malalim yung tubig. Ang tubig dito sa loob ng bahay namin. Pero ngayon, isinira ko na ang mga manhole galing doon sa yung P V C galing sa kanal. Sinirado ko na. Kaya walang mapagdaanan ng tubig galing sa washing machine.
Si Bibi kasi, oh. Nagkulob-kulob na si Bibi. Ano, hindi ka, hindi ka natakot sa ulan? Bibi, di ba takot ka sa ulan? Sa ulan? Ha? Hindi ka natakot sa ulan? Kasi nandito si Mama Lola eh. Ayoko nang, ay, hindi na ako matakot sa ulan. Diba? Eh. Na, hello, Mommy, Daddy. Daddy, ingat lagi, Daddy, ha? And I love you, Daddy. Mami, ingat, Mami, ha? Malakas ang ulan, Mami. Mm. Mm. I-off ko na ang video ko. See you next video. Sana ay panoorin niyo ang mga videos ko. Sana ay follow niyo ako. I love you. God bless. God bless you more. God bless us more. Mm.